Si Joaquin ay palaging mausisa. Habang ang ibang mga bata sa nayon ay naglalaro sa tabi ng ilog o tumutulong sa kanilang mga ina sa bukirin, ang imahinasyon ni Joaquin ay naliligaw sa mas madidilim na mga kaharian. Ang kanyang lola, si Nana Rosa, madalas siyang pinapayuhan na huwag magtangkang pumasok sa gubat sa kabila ng hangganan ng nayon, kung saan ang mga puno'y siksik at ang mga anino'y kumakapit sa lupa na parang mga lihim.
Walang sino mang pumasok sa lugar na yon ang babalik na pareho.
Sabi niya, ang boses niya ay nanginginig sa lumang takot. Pero hindi natakot si Joaquin sa mga kwento. Naakit siya sa mga ito. Mga bulong ng itim na duwende, isang nilalang na nagpaparamdam sa kailaliman ng gubat, pinapaalab ang kanyang isipan na parang isang melodiya na hindi niya maalis-alis. Ang duwende ay sinasabing isang mapanlinlang, isang nilalang na hindi kasing taas ng isang bata, ngunit may mga mata na kumikislap na parang itim na marmol. Ayon sa mga nakatatanda, ang duwende ay may kapangyarihang magbansag ng sumpa sa sinumang magtatangkang pumasok sa kanyang teritoryo. Pero kahit may sumpa o wala, ang kuryosidad ni Joaquin ay lumampas na sa mga babala ng kanyang lola. Isang hapon, habang ang araw ay mababa sa kalangitan, nagbubuga ng mahahabang anino sa buong nayon, nagpasya si Joaquin na lumayo. Tahimik ang gubat, ang madilim na silweta nito ay tila humihikbi na parang pinto na naghihintay na mabuksan. Gumapang siya sa labas ng nayon, maingat na hindi makita at dumulas sa kasukalan ng mga puno. Lalong lumamig ang hangin, ang makalupang amoy ng mamasa-masa na mga dahon ay bumungad sa kanya. Ang daan ay masyadong madamo, at habang lumalakad si Joaquin, lalo niyang nararamdaman na parang ang kagubatan mismo ang humihila sa kanya. Isang kakaibang pangamba ang gumapang sa kanyang gulugod, ngunit pinabayaan niya ito. Kailangan niyang malaman kung ano ang nasa likod ng mga puno. Anong mahika, anong misteryo ang naghihintay doon. Si Joaquin ay naglakbay ng mas malalim sa gubat, ang daan ay unti-unting nawawala sa bawat hakbang. Habang siya'y lumalayo, lalong humihina ang tunog ng labas, walang mga ibon, walang kaluskos ng hangin sa mga sanga. Tanging isang nakakatakot na katahimikan na tila pumipisil sa kanya mula sa lahat ng panig. Natisod siya sa ugat, nasandal siya sa puno, tumingin siya sa paligid, ngunit ang makakapal na dahon ay nagpapahirap makita ang higit pa sa ilang talampakan. Isang kakaibang tunog ng kaluskos ang umabot sa kanyang mga tainga. Ito ay nagmumula sa unahan, mas malalim sa kagubatan. Nang hindi nag-iisip, sinundan ni Joaquin ang tunog. Magaan ang kanyang mga paa sa mabuhanging lupa.
Doon, sa isang maliit na liwasan, nakita niya ito. Noong una, akala niya isang anino lang ito, isang laro ng ilaw. Ngunit habang siya'y lumalapit, luminaw ang anyo. Isang maliit na nilalang, hindi hihigit sa kanyang baywang, na may balat na kasing itim ng gabi at mga mata na kumikislap na parang pinakintab na mga bato. Nakatayo itong walang kagalaw-galaw. Pinapanood siya ng may kasidhian na nagpaakyat ng balahibo sa kanyang balat. Ang nilalang ay ngumiti. Ang bibig nito ay nakabuka ng malawak at nakakabahala. Ipinapakita ang matutulis ng ngipin na parang sa daga.
Ang lakas ng loob mong makarating dito, bata.
Sabi ng nilalang, ang boses nito ay malambot, ngunit nakakatakot.
Karamihan sa mga bata ay sobrang natatakot na pumasok sa teritoryo ng itim na duwende. Pero ikaw, ikaw ay espesyal.
Si Joaquin ay lumunok ng mahirap, tuyo ang kanyang lalamunan. Gusto niyang tumalikod at tumakbo, ngunit mabigat ang kanyang mga paa, nakaugat sa lugar. Ang mga mata ng nilalang ay hindi umalis sa kanya.
Ikaw ba ang itim na duwende?
Tinanong ni Joaquin, ang boses niya ay halos bulong na lamang. Ang ngiti ng nilalang ay lumawak at dahan-dahan itong tumango.
Ako nga, pero pwede mo akong tawaging Dwen.
Sabi nito na parang ang pangalan mismo ay mayroong lihim na kahulugan.
Ano ang nagdala sa iyo sa aking gubat, bata? Pumunta ka ba rito para sa kaunting pakikipagsapalaran?
Si Joaquin ay nag-atubili.
N- nais ko lang sanang makita kung ano ang nandito.
Aminado siya, mabilis ang tibok ng kanyang puso.
Sinasabi ng iba sa nayon, sinusumpa mo ang mga tao. Totoo ba yon?
Tumawa si Duen, isang mababang tunog na nagpadala ng panginginig sa gulugod ni Joaquin.
Naku, higit pa riyan ang ginagawa ko. Nagbibigay din ako ng mga regalo.
Masyadong bata si Joaquin para maunawaan kung ano ang ibig sabihin ng nilalang na iyon, pero ang kanyang kuryosidad ay mas malakas kaysa sa kanyang takot. Nag-ingat siyang humakbang pasulong.
Anong klaseng mga regalo?
Kumislap ang mga mata ni Duen at sa isang biglaang galaw, tumalon ito patungo kay Joaquin, inilagay ang maliit, malamig na kamay sa kanyang balikat.
Bibigyan kita ng regalo, pero may kapalit. Isang sumpa kung nais mo. Isang sumpa na susundan ka hanggang sa makabawi ka.
Kumunot ang noo ni Joaquin.
Magpatawad? Anong ibig mong sabihin?
Ngunit bago siya makapagprotesta, muling nagsalita si Duen, ang kanyang boses ay naging isang awit na umuukit sa mga puno.
Sa bawat pagkakamali, may kaparusahan.
Para sa bawat pagkakamali, isang marka. At kapag masyado ng malaki ang marka, hindi ka na makakalabas sa aking gubat.
Ang mundo sa paligid ni Joaquin ay umiikot, ang kanyang puso ay kumakalabog sa kanyang dibdib. Ang mga puno ay tila kumikilos at lumalapit. Ang kanilang mga sanga ay yumuyuko patungo sa kanya na parang mga kamay na humahawak.
Tinatanggap mo ba ang aking regalo?
Ang boses ni Dwen ay isang bulong, ngunit punong-puno nito ang buong kalikasan. Si Joaquin ay nakaramdam ng malamig na panginginig na dumaloy sa kanya. Gumawa siya ng isang napakalaking pagkakamali. Pero bago pa siya makapagsalita ng higit pa, biglang naging itim ang paligid niya. Nang magising si Joaquin, wala na siya sa liwasan. Ang kagubatan ay tila walang katapusang nakapaligid sa kanya. At ang kanyang katawan ay tila nagyelo sa pwesto ng ilang oras. Sinubukan niyang gumalaw, pero nanginginig ang kanyang mga binti na parang gawa sa halaya. Ang mundo ay tila mali. Ang mga puno na dati napakataas at puno ng buhay, ngayon ay tila baluktot. Ang kanilang mga katawan ay baluktot at natatakpan ng makapal at basang lumot. Ang hangin ay makapal sa hamog at ang lupa ay madulas sa ilalim ng kanyang mga paa na parang ang kagubatan mismo ay sinusubukang hulihin siya. Sinubukan niyang humingi ng tulong pero walang tunog na lumabas sa kanyang mga labi. Ang takot ay kumakabig sa kanyang dibdib habang siya'y nadadapa sa ulap, mabilis ang takbo ng kanyang isip. Ano ang ginawa ni Dwen sa kanya? Bakit hindi siya makaalis? Ang gubat ay tila tumugon sa kanyang pagkalumbay. Lumapot ang hamog na bumabalot sa kanya na parang kadena. Muling gumalaw ang mga puno, lumalapit na parang ang gubat ay buhay. May kamalayan, alam ang bawat galaw niya. At pagkatapos, isang boses ang umalingawngaw sa ulap.
Dapat nag-isip ka ng mabuti, munting bata.
Umikot si Joaquin pero wala namang tao roon. Ang kanyang paghinga ay mababaw at mabilis. Ang kanyang puso ay kumakalabog. Bumalik ang boses mas malapit na ngayon.
Binigyan kita ng regalo ko at ngayon magbabayad ka.
Ang lupa sa ilalim ng kanyang mga paa ay nagsimulang magalaw at isang nakakatakot na sigaw ang umabot sa hangin. Tumingala si Joaquin, ang mga mata niya ay puno ng takot habang may isang malaking madilim na bagay na bumaba mula sa mga puno. Ito ay isang anino, isang madilim, nagbabagong anyo na may nagniningning na mga mata. Halos hindi niya matukoy ang hugis nito, ngunit ang masamang presensya ay hindi maikakaila. Umalingawngaw sa hangin ang tawa ni Dwen, maugong at panunuya.
Nakikita mo? Ang regalo ay hindi libre. Mahaba-haba pa ang mararating mo bago ka makabawi, kung kaya mo man.
Lumipas ang mga araw, o linggo ba, habang si Joaquin ay gumagala sa isinumpang gubat, desperado na humanap ng paraan. Tuwing akala niya ay may nakikita siyang daan ng pagtakas, ang mga puno ay gumagalaw, sinasara ang daan, at lalo siyang nahuhuli sa loob. Ang kagubatan ay puno ng kakilakilabot na hindi niya maintindihan. Mga aninong kumikilos ng mag-isa, mga bulong na naging sigaw, at mga kakaibang anyo na lumilitaw sa kanyang gilid ng paningin, tanging maglalaho lamang kapag tumingin siya sa kanila. Sa bawat lumilipas na araw, lalong lumalalim ang sumpa sa kanya. Nagsimula siyang makakita ng mga bagay na wala naman, makarinig ng mga tinig na tila nagmumula mismo sa mga puno. Ang dati niyang matatag na espiritu ay ngayon wasak na, pinalitan ng isang nakakabahalang takot na hindi niya matakasan. Naalala niya ang nayon, ang mga babala ng kanyang lola. Nagkamali ba siya ng malaki? Maaari ba niyang baligtarin ang mga ginawa niya? At anong presyo ang kailangan niyang bayaran para sa kanyang kuryosidad? Matapos ang tila walang katapusang panahon, sa wakas ay natagpuan ni Joaquin ang pamilyar na tanawin. Isang maliit, nagniningning na bahagi ng liwanag ng buwan sa gitna ng madilim na gubat. Ang mga puno ay naghiwalay. At doon, nakatayo sa gitna ng kalinisan si Dwen.
Malayo na ang narating mo, anak.
Sabi ng itim na duwende, ang mga mata nito'y kumikislap sa kasamaan.
Ngunit hindi madaling maputol ang sumpa.
Napaluhod si Joaquin, ang pagod at takot ay mabigat na bumabalot sa kanya.
Parang awa mo na, Dwen. Hindi ko sinasadyang magalit ka. Hindi ko alam ang ginagawa ko. Paano ko maiaayos ito?
Itinagilid ni Dwen ang ulo nito, nag-isip siya ng matagal.
Ang halaga ng iyong pagkamausisa ay malaki. Ngunit marahil, marahil nga may paraan. Dapat mong ipakita ang pagpapakumbaba, pagsisisi, at katapangan.
Sa mga salitang iyon, nawala si Dwen sa mga anino. Iniwan si Joaquin na nag-iisa sa bakuran. At sa kauna-unahang pagkakataon na tila walang hanggan, napagtanto ni Joaquin ang tunay na halaga ng kanyang mga aksyon. Hindi lang takot o dilim, ito ay ang kaalaman na siya mismo ang nagdala nito sa kanyang sarili. At ngayon, kailangan na niyang harapin ang mga kahihinatnan hindi bilang isang mausisang bata, kundi bilang isang taong natutunan ang tunay na kahulugan ng pagpapakumbaba.
Hindi nabasag ang sumpa sa sandaling iyon, ngunit alam ni Joaquin na malayo pa ang kanyang paglalakbay. Bumilis ang tibok ng puso ni Joaquin habang nakatayo siya sa bakanteng lugar, nag-iisa at walang kalaban-laban. Ang ulap ng hamog ay umiikot sa paligid niya. Ang mga puno ay nakatayo na parang tahimik, nagmamasid na mga bantay. Hinarap niya ang itim na duwende at sa kalaliman ng kanyang takot, napagtanto niya ang isang mahalagang bagay. Ang kanyang kuryosidad ang nagdala sa kanya sa lugar na ito ng sumpa, at ang kanyang kayabangan, ang kanyang pagnanais na patunayan ang isang bagay, ang naging sanhi ng kanyang pagkabulag sa mga kahihinatnan. Ang gubat ay tila humihinga sa paligid niya, isang buhay na bagay na pumipintig sa mga ritmo ng lupa. Ramdam niya ang bigat nito na humihigpit sa kanya, ang sumpa na parang kadena na humihigpit sa kanyang leeg. Pero may nagbago. Ang hamog ay bahagyang kumunti at ang nakabibinging katahimikan ng gubat ay hindi na gaanong nakakabingi.
Dwen.
Sumigaw si Joaquin, nanginginig ang kanyang boses.
Pakisuyo, naiintindihan ko na ngayon. Hindi ko kailanman sinadyang guluhin ang iyong teritoryo. Ako, pinagsisisihan ko ang ginawa ko.
Sa isang sandali, walang tugon. Humakbang si Joaquin pasulong, ang liwanag ng buwan ay nagbubuo ng mahahabang anino sa likuran niya. Hindi siya umaasa ng agarang sagot. Kung tutuusin, mapanlinlang ang duwende, bakit madali itong magpakita ng awa? Pagkatapos, tila bilang tugon sa kanyang panawagan, isang mababang halakhak ang umuukit sa mga puno. Ang tunog ay nagpadala ng panginginig sa gulugod ni Joaquin. Ang mga anino sa paligid niya ay kumikislap na parang madilim na apoy at pagkatapos na parang mula mismo sa hangin, lumitaw si Dwen.
Natutunan mo na, anak. Ngunit hindi sapat ang matuto. Ang daan patungo sa pagtubos ay hindi kasing simple ng basta paghingi ng tawad.
Sabi ni Dwen habang kumikindat ang mga mata sa kasiyahan. Nilunok ni Joaquin ang kanyang takot, pinatibay ang sarili para sa anumang susunod na mangyayari.
Ano ang kailangan kong gawin? Gagawin ko ang lahat.
Itinaas ni Dwen ang isang daliri, mas mapanlikha na ang kanyang ekspresyon ngayon.
Gusto mo bang umalis sa kagubatang ito? Dapat mo munang maunawaan ang tunay na kalikasan nito. Ang lugar na ito ay hindi lamang isang dominyo. Ito ay isang salamin ng kasakiman, kayabangan, at kapalaluan ng mga nagtatangkang hanapin ito.
Dumating ka rito na may gutom na nagdilim sa iyong paghatol. At ngayon, kailangan mong alisin ang gutom na iyon.
Napakunot noo si Joaquin, nalilito.
Anong ibig mong sabihin?
Lumapit si Dwen, ilang pulgada lang ang layo ng mukha nito kay Joaquin.
Nalaman mo na ang halaga ng kuryosidad. Ngunit hindi mo pa natutunan ang halaga ng pagpapakumbaba. Upang umalis sa lugar na ito, upang bawiin ang sumpa, kailangan mong mag-ayos, hindi lamang sa akin, kundi pati na rin sa kagubatan mismo. Kailangan mong isuko ang isang bagay na mahalaga, ang iyong kayabangan, ang iyong mga pagnanasa, isang bagay na nag-uugnay sa iyo sa mundo ng mga buhay. Tanging sa ganitong paraan mo lamang matatagpuan ang kapayapaan.
Ang mga salita ay nakabitin sa hangin, mabigat sa kahulugan. Mabilis ang takbo ng isip ni Joaquin. Ano ang maaari niyang isuko? Palagi siyang pinapatakbo ng kuryosidad, ng pagnanais na malaman pa, makita pa. Maaari ba niyang talagang bitawan ang gutom na iyon? Maaari ba niyang talikuran ang mismong bagay na nagdala sa kanya dito? Tila muling kumapal ang hamog at ang lupa sa ilalim niya ay nanginig. Nawalan ng saysay ang mga iniisip ni Joaquin.
Hindi, hindi ko maintindihan.
Sabi niya ng mahina. Ang ngiti ni Dwen ay matalim, parang kislap ng kutsilyo.
Madali lang. Upang makaalis sa gubat na ito, kailangan mong isakripisyo ang pinakamahalaga sa iyo. Ang gubat ay kumukuha, at ito ay nagbibigay. Ngunit may kapalit ito.
Sumikip ang dibdib ni Joaquin. Kailangan niyang gumawa ng desisyon. Inisip niya ang nayon, ang tawanan ng mga bata, ang mainit na liwanag ng kanyang tahanan, ang kaligtasan sa mga bisig ng kanyang lola. Paano kung ang halaga ng kanyang kalayaan ay ang iwanan ang mga bagay na iyon, ang talikuran ang lahat ng nagbigay kahulugan sa kanyang buhay? Ang kagubatan sa paligid niya ay kumilos, ang mga puno ay umuuga na parang nakikinig. Pumikit si Joaquin, nararamdaman ang bigat ng sinaunang presensya ng gubat. Kailangan niyang gumawa ng desisyon.
Sige.
Sabi ni Joaquin, ang boses niya ay nanginginig ngunit matatag.
Isusuko ko ang aking pagnanais na malaman pa ang aking gutom para sa pakikipagsapalaran. Iiwan ko ang kuryosidad na nagdala sa akin dito.
Ang mga mata ni Dwen ay kumikislap ng mas maliwanag, tila nasisiyahan.
Isang matalinong desisyon, anak. Hindi ang mundo ng kuryosidad ang kailangan mo, kundi ang mundo ng kapayapaan.
Nakatayo si Joaquin nang hindi gumagalaw habang ang mga puno sa paligid niya ay muling nagsimulang gumalaw. Ang ulap ay unti-unting nawawala. Ang tunog ng mga ibon sa malayo ay pumuno sa hangin at ang dating nakabibinging katahimikan ng gubat ay humupa. Ang dilim na sumaklaw sa lupa ay tila naglalaho at sa kauna-unahang pagkakataon mula nang pumasok siya sa gubat, nakaramdam si Joaquin ng kapayapaan. Si Joaquin ay nagising sa malambing na kaluskos ng mga dahon sa hangin. Ang kanyang katawan ay tila magaan, parang naalis ang bigat ng sumpa. Pumikit siya laban sa liwanag ng umaga, ang gintong sinag na dumaan sa kulandong sa itaas. Ang gubat sa paligid niya ay mukhang iba na ngayon, hindi na madilim at nakakatakot, kundi mapayapa at tahimik. Ang landas na dating tinakpan ng mga damo ay ngayon ay malinaw na at ang mga puno ay hindi na parang tahimik na mga tagamasid, parang inaanyayahan siya nitong magpatuloy. Tumayo siya, medyo hindi pa rin matatag ang mga binti, pero mas tiyak siya sa kanyang sarili kaysa dati. Ang kanyang paglalakbay sa kagubatan ay nagbago sa kanya. Ang nilalang, ang itim na duwende, ay sinubok siya. Ipinakita nito sa kanya ang lalim ng kanyang sariling kayabangan at ang halaga ng kanyang pagkausisa. Humigop siya ng malalim na hininga at nagsimulang maglakad. Ang gubat ay hindi na parang bitag, parang daanan na ito, isang paraan palabas. Habang naglalakad siya, napansin niyang unti-unting kumukunti ang mga puno at ang tanawin ay lumawak. Ang malayong ugong ng nayon ay umabot sa kanyang mga tainga. Nang sa wakas ay lumabas siya mula sa gubat, mababa na ang araw sa kalangitan, nagtatapon ng mahahabang anino sa nayon. Ang pamilyar na mga tanawin at tunog ay sumalubong sa kanya, ngunit parang iba na ang lahat ngayon. Nakatawid siya sa isang bagay na kakaunti lamang ang makakapagsabing nauunawaan nila. Ang nayon, sa mga simpleng kasiyahan at pakikibaka nito ay tila mas mahalaga kaysa dati. Ang mga babala ng kanyang lola ay umuukit sa kanyang isipan. Walang sino mang pumasok sa lugar na iyon ang babalik na pareho. Hindi na siya ang parehong bata na pumasok sa gubat sa paghahanap ng pakikipagsapalaran.
Tinahak niya ang daan pauwi. Ang pamilyar na landas ay hindi na isang bagay na dapat madaliin, kundi isang bagay na dapat namnamin. Habang papalapit siya sa maliit na kubo, nakita niya ang kanyang lola na nakaupo sa beranda, pinapanood ang paglubog ng araw. Palagi niyang alam, palagi niyang pinapaalalahanan siya, pero kahit siya hindi niya alam kung ano talaga ang nangyari.
Lola.
Sabi ni Joaquin habang umakyat siya sa balkonahe. Tumingala siya sa kanya. Ang kanyang mga mata ay lumambot sa halo ng pag-aalala at ginhawa.
Nandito ka na.
Sabi niya ng tahimik, ang boses niya ay puno ng karunungan na nagmula sa mga taong alam ang mga daan ng gubat.
At natutunan mo na ang iyong leksyon, hindi ba?
Tumango si Joaquin, nararamdaman ang bigat ng kanyang karanasan na parang bumabagsak sa kanyang dibdib.
Opo.
Bumulong siya. Ngumiti ang kanyang lola, kahit na may kalungkutan sa kanyang mga mata.
Maganda. Ang gubat ay hindi madaling magpatawad. Pero minsan binibigyan tayo nito ng pagkakataong ituwid ang mga bagay. At binigyan ka ng pagkakataong iyon.
Umupo si Joaquin sa tabi niya, pinapanood ang huling sinag ng araw na lumalampas sa mga burol. Hindi na niya kailangang patunayan ang sarili, hindi na niya hinahangad ang kilig ng hindi alam. Ipinakita sa kanya ng gubat ang halaga ng kasimplihan, kapayapaan at kababaang loob.
Hindi na ako babalik doon, Lola.
Sabi niya, ang boses niya ay matatag.
Mabuti.
Sumagot siya, ang kamay niya ay nakapatong sa kanya.
May mga bagay na mas mabuting huwag galawin.
At habang nagsimulang kumikislap ang mga bituin sa kalangitan ng gabi, napagtanto ni Joaquin na ang sumpa ng itim na duwende ay hindi lang tungkol sa gubat. Ito ay tungkol sa kadiliman sa loob niya. At sa pamamagitan ng pagkatutong iwanan ang kadilimang iyon, sa wakas ay natagpuan niya ang kanyang daan pauwi.